Si Mariel ang patunay na hindi lahat ng Pinay ay pera lang ang habol sa isang afam at bilang isang Pilipino nakakataba ng puso na kahit saan tayo ilagay ay kaya nating mabuhay. Mahigit three hundred thousand plus subscribers na ang sumusubaybay at nagmamahal kay Mariel dahil mabait, mapagmahal, masipag, walang arte at madiskarte sa buhay. Halos lahat ng katangian ay nasa kanya na. Bihira lang sa mga ganitong babae na kayang gawin ang lahat ng trabaho. Kaya niyang maghanap buhay sa bukid, sumisid sa ilalim ng dagat para manguha ng mga isda at magbenta ng mga nakukuha niyang mga isda sa dagat. So yun mga idol, sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang kanyang latest YouTube estimated sahod sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang latest estimated sa Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Marielasin kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated sahod sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa one hundred seventy-seven na. Subscribers naman ay nasa three hundred twenty-three thousand na. Video views naman ay nasa thirty-one million three hundred seventy-four thousand one hundred three. Country ay Australia, pero alam naman natin na taga Pilipinas siya. Channel type ay people at user created noong September two, two thousand thirteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B plus. Social Blade rank ay pang forty-five thousand one hundred twenty-eight. Subscriber rank ay pang two thousand thirty-one. Video views rank ay pang four hundred thirty-eight thousand three hundred fourteen. Country rank ay pang six hundred seventy-three at ang people rank ay pang one thousand five hundred thirty-one. At dito naman sa kanyang subscribers noong last thirty days ay merong pumasok na one hundred seventy-one thousand subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa three thousand three hundred forty percent. At sa video views naman ay merong pumasok na fifteen million four hundred twenty-one thousand. Tumaas ang kanyang video views percentage sa seven thousand four hundred eighty-three point one percent. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stats summary ni Marielasin noong January twenty-nine, two thousand twenty-four hanggang February eleven, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na five thousand seven hundred subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na five hundred fourteen thousand twenty-six video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one hundred twenty-nine U S dollars hanggang sa highest na umabot ng two thousand one hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng one U S dollar ngayon sa peso ay nasa fifty-five pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred twenty-nine U S dollars sa peso ay nasa seven thousand ninety-five pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng two thousand one hundred U S dollars sa peso ay nasa one hundred fifteen thousand five hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na thirty-nine thousand nine hundred subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na three million five hundred ninety-eight thousand one hundred eighty-two video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na nine hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng fourteen thousand four hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng nine hundred U S dollars sa peso ay nasa forty-nine thousand five hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng fourteen thousand four hundred U S dollars sa peso ay nasa seven hundred ninety-two thousand pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang three thousand nine hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng sixty-one thousand seven hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang three thousand nine hundred U S dollars sa peso ay nasa two hundred fourteen thousand five hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang sixty-one thousand seven hundred U S dollars naman sa peso ay nasa three million three hundred ninety-three thousand five hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings, simula dito sa lowest na merong pumasok na forty-six thousand three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng seven hundred forty thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang forty-six thousand three hundred U S dollars sa peso ay nasa two million five hundred forty-six thousand five hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang seven hundred forty thousand two hundred U S dollars naman sa ating pera ay nasa forty million seven hundred eleven thousand pesos.